Ano ang ibig sabihin na ang pag-ibig ng Diyos ay walang limitasyon? Ang pag-ibig ng Diyos ay isa sa kanyang mga pangunahing katangian. Tingnan sa Awit one hundred three, eight to twelve, Juan three sixteen, Efeso two, four to five, Unang Juan four, nine to ten. Ang pag-ibig ng Diyos ay may kapangyarihang palambutin ang matigas na puso at magpasuko ng mga rebelde. Ito ay walang limitasyon, malayo sa pang-unawa ng tao, at nagsisilbing bukal ng lahat ng anyo ng pag-ibig ng tao. Gayunpaman, ang pagmamahal ng tao ay may limitasyon kung ihahambing sa walang limitasyong pag-ibig ng Ama, sapagkat ang Diyos ay pag-ibig. Unang Juan four eight. Kapag sinabi natin na ang pag-ibig ng Diyos ay walang limitasyon, ang ibig nating sabihin ay wala itong alam na hangganan, sukat o eksepsyon. Ito ay likas sa kanyang kalikasan dahil siya ay walang hanggan. Ang kanyang pag-ibig ay walang hanggan. Dahil ang pag-ibig ng Diyos ay walang limitasyon, walang sino man ang lampas sa pagtubos. Maging ang ilan sa mga napakasamang mga tao ay nakaranas ng pagbabago sa pamamagitan ng paghahayag ng biyaya ng Diyos. Ang isang kapansin-pansing halimbawa ay si David Berkowitz, ang kasumpa-sumpa na anak ni Sam, isang serial killer na ligtas sa pamamagitan ng biyaya ng Diyos sa bilangguan. Tingnan ang kanyang patotoo sa w w w dot arise and shine dot org. Ano ang limitasyon ng awa ng Diyos? Anong kasalanan ang napakalaki para patawarin niya? Purihin ang Panginoon. Nang magkaroon ng kautusan, dumami ang pagsuway. Ngunit sa pagdami naman ng mga pagsuway ay lalong sumagana ang kagandahan loob ng Diyos. Roma five twenty. At siya ay nalulugod sa pagliligtas kahit ang pinakamasama sa mga makasalanan. Unang Timoteo one fifteen. Ang walang limitasyon na pag-ibig ng Diyos ay higit na nakikita sa pag-ibig na ibinahagi ng Ama, ng Anak at ng Espiritu sa kanilang sarili. Ang pag-ibig, gaya ng nakikita sa walang hanggan at walang katapusang relasyong ito, ay walang pag-iimbot at sakripisyo. Ipinapahayag ni Jesus, iniibig ng Ama ang Anak at ibinigay niya rito ang pamamahala sa lahat ng bagay. Juan three thirty-five. Ipinahayag din ng Ama ang kanyang pagmamahal sa kanyang anak sa Mateo seventeen five na nagsasabing, ito ang minamahal kong anak na lubos kong kinalulugdan. Pakinggan ninyo siya. Ang pag-ibig na ito ng tatlong persona ng Diyos ay tumitiyak sa ating kaligtasan. Ang hustisya ng Ama ay nasiyahan sa pamamagitan ng sakripisyo ng anak na nagpasa ng kabayaran para sa ating mga kasalanan.
Kapag tayo ay naglalagay ng ating pananampalataya sa Anak, ang banal na Espiritu ay nagbubunga sa atin at nananahan sa loob natin. Ezekiel thirty-six twenty-seven, Unang Korinto three sixteen, Galatia four six, Unang Juan three twenty-four. Ang kaligtasan ay isang kumpleto at pinag-isang gawain ng lahat ng tatlong persona ng Trinity. Ang pag-ibig ng Diyos ay walang limitasyon, at ang katotohanan iyon ay maaaring makasakit sa mga nag-aalinlangan at makalilito sa mga mananampalataya. Ang bukas na paanyaya ng biyaya ng Diyos ay nakakakuha ng mga negatibong pagsusuri mula sa mga hindi lubos na nakauunawa sa Ebanghelyo. Ang mga patotoo ng mga tunay na nakakaunawa sa pag-ibig ng Diyos ay nagmumukhang hangal sa Ebanghelyo ng ilan. Ngunit sa hindi karapat-dapat na makasalanan, ang gayong mga ulat ay refleksyon ng kapangyarihan ng Diyos. Unang Korinto one eighteen. Bagamat ang pag-ibig ng Diyos ay walang limitasyon, malalim at napakatindi, ito ay hindi lamang ang kanyang katangiang ipinahayag sa banal na kasulatan. Ang Diyos ay walang hanggan ding banal at ganap na makatarungan. Isaiah six three, Levitico nineteen two, Awit eighty-nine fourteen, ninety-nine nine, Roma two fifty-six. Ang sakripisyo ni Jesus sa krus ay sumasalamin hindi lamang sa pag-ibig ng Diyos, kundi pati na rin sa kanyang kabanalan at katarungan. Malinaw na ipinapakita ng krus kung gaano kaseryoso ang pagtingin ng Diyos sa kasalanan, habang ibinuhos niya ang makatarungang parusa kay Kristo, habang sa kanyang walang hanggang pag-ibig, iniaalay ang kanyang anak para sa ating mga paglabag.
Salamat po sa inyong panonood at kung kayo po ay napagpala ng video ito, uh, huwag po kayo mahiya na ito ibahagi po sa inyong mga kaibigan, kamag-anak. Hanggang sa muli po.